Kamusta sa lahat at maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, sisisid tayo ng malalim sa isa sa mga pinakakaakit-akit at misteryosong konsepto sa espiritualidad, ang Akashic Records. Isipin mo ito. Paano kung ang bawat kaisipan mo, bawat kilos mo, at bawat buhay na iyong tinahak ay nakasulat sa isang aklat? Hindi lang sa iyo, kundi sa lahat. Isang kosmikong aklatan na napakalawak na taglay nito ang alaala ng bawat kaluluwa sa lahat ng panahon, nakaraan, kasalukuyan, at maging sa hinaharap. Hindi ito science fiction. Sa loob ng maraming siglo, tinawag ito ng mga mistiko at mga naghahanap ng espiritualidad na Akashic Records, ang pinakamataas na database ng kaluluwa. At ngayon, sumisid tayo ng malalim sa misteryong ito. Ano ang Akashic Records? Sino na ang nakapasok dito? At matututuhan mo rin bang buksan ang mga ito? Manatili ka, dahil sa dulo ng video na ito, maaari mong mapagtanto na ang iyong kaluluwa ay mayroon ng library card para sa universo. Magsimula tayo sa mga pangunahing kaalaman, ngunit kasama na rin ang misteryo. Ang salitang Akashic ay nagmula sa sinaunang Sanskrit na salitang Akasha na nangangahulugang ether, langit o espasyo. Ngunit sa mga tradisyong mistikal, ang Akasha ay hindi lamang hangin o kawalan. Inilalarawan ito bilang ang ikalimang elemento, isang banayad at di nakikitang enerhiya na nag-ugnay sa lahat ng bagay. Isipin mo ito na parang wifi ng universo. Hindi mo ito nakikita, ngunit nasa lahat ng dako at nagdadala ng impormasyon sa kabuuan ng panahon at espasyo. Sinasabi ng mga mistiko na sa di nakikitang larangan na ito, bawat kaisipan, bawat emosyon, bawat salita, at bawat kilos ng bawat kaluluwa ay naitala, hindi lang mula sa buhay na ito, kundi mula sa bawat buhay na iyong tinahak, at maging sa mga hindi mo pa nararanasan. Kaya kapag pinag-uusapan ng mga tao ang Akashic Records, iniisip nila ito bilang isang uri ng kosmikong aklatan. Inilalarawan ng ilan ito bilang isang walang katapusang bulwagan na puno ng mga aklat, kung saan ang bawat aklat ay kumakatawan sa kwento ng isang kaluluwa. Bawat pahina ay isang buhay. Bawat kabanata ay isang aral na natutunan. At ang aklatan ay buhay, nagniningning at walang hangganan. Ang iba naman, lalo na ang mga modernong mistiko, ay inihahambing ito sa isang malaking hard drive o isang kosmikong cloud server. Walang anumang nabubura. Kahit ang pinakamaliit na kaisipan mo, kahit ang pinakamaliit na kilos mo ay nakaimbak magpakailanman.
Ngunit anuman ang paglalarawan ng mga tao, ang diwa ay pareho. Ang Akashic Records ay ang alaala ng uniberso. Ngayon, isipin mo ito sandali. Kapag gumawa ka ng isang pagpili, mabuti man o masama, hindi lang ito basta-basta nawawala. Kumakalat ito sa universal na larangan na ito. Kapag ikaw ay umibig, kapag nagpatawad, kapag nasaktan, kapag gumaling, lahat ng iyon ay nakasulat. At kapag ang iyong kaluluwa ay muling nagkatawang tao, hindi ito nagsisimula sa simula. Bitbit nito ang karunungan, ang mga pilat, at ang mga aral mula sa lahat ng mga kabanatang naisulat na. Kaya naman naniniwala ang ilang tao na kapag nakakaranas tayo ng deja vu, kapag nananaginip tayo na tayo ay ibang tao, o kapag nakakaramdam tayo ng matinding koneksyon sa isang estranghero, talagang binabalikan natin ang ating Akashic Records. Hindi ito pantasya, ito ay alaala. Kaya bakit gugustuhin ng isang tao na pasukin ang kanilang Akashic Records? Ang pangunahing dahilan ay pagtuklas sa sarili at pagpapagaling. Isipin mo na lang ang pag-unawa kung bakit mayroon kang ilang mga takot o mga paulit-ulit na pattern sa iyong buhay. Marahil ay mayroon kang likas na talento para sa musika, ngunit hindi mo ito tinahak. Ang pagpasok sa iyong records ay maaaring magbunyag ng isang nakaraang buhay bilang isang kilalang musikero na nagpapaliwanag sa likas na koneksyon na iyon. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kaliwanagan, mga pananaw sa layunin ng iyong kaluluwa, pag-unawa sa mga aral ng karma, at sa huli ay paghahanap ng isang mas malalim na pakiramdam ng kapayapaan at direksyon sa iyong kasalukuyang buhay. Kaya ang malaking tanong ay, kung ang lahat ng iyong buhay, lahat ng iyong aral, lahat ng iyong pagpili ay nakasulat sa kosmikong aklatan na ito, maaari mo bang matutunang basahin ang sarili mong kwento? Paano mo papasukan ang mga records na ito? Hindi ito tulad na basta-basta ka na lang papasok sa kosmikong aklatan na may library card. Sa pangkalahatan, may dalawang pangunahing paraan ang mga tao upang subukang pasukin ang Akashic Records. Ang isa ay sa pamamagitan ng isang practitioner at ang isa ay sa pamamagitan ng self-access. Maraming tao ang naghahanap ng mga sinanay na Akashic Record Readers. Ang mga individual na ito ay nakabuo ng kakayahang sadyang pasukin ang mga records para sa iba. Sila ay kumikilos bilang isang conduit, nagtatanong, at inilalahad ang impormasyong natatanggap nila. Ngayon, ang Akashic Records ay maaaring tunog na isang New Age idea, ngunit ang mga mistiko, propeta, at mga naghahanap ng katotohanan sa buong kasaysayan ng buhay ay pinatunayan ang mga ito. Maaaring hindi nila ito tinawag na Akashic Records, ngunit ang inilarawan nila ay halos kapareho.
Isa sa pinakatanyag na halimbawa ay si Edgar Cayce, na madalas na tinatawag na ang natutulog na propeta. Si Cayce ay nabuhay noong unang bahagi ng isang libo siyam na daan sa Amerika, at mayroon siyang kakaibang kaloob. Humihiga siya, pumapasok sa isang parang trance na pagtulog, at sa kalagayan na iyon, maaari niyang sagutin ang halos lahat ng tanong. Lumapit sa kanya ang mga tao para sa pagpapagaling, at si Cayce ay nagbigay ng napakadetalyadong payo medikal, nagdidiagnose ng mga sakit, at nagmumungkahi ng mga lunas na hindi niya kailanman pinag-aralan. Nang tanungin kung paano niya nalaman ang mga bagay na ito, sasabihin ni Cayce na binabasa niya ang Akashic Records. Ngunit hindi siya tumigil sa medisina. Nagsalita rin siya tungkol sa mga nakaraang buhay ng mga tao, inilarawan kung sino sila noong mga nakaraang siglo, at kung paano nakakaapekto sa kanilang buhay ngayon ang mga pagpili na ginawa nila noon. Sa libu-libong pagbabasa, pinasok niya ang tinawag niyang ang aklat ng buhay. Isipin mo iyon, isang ordinaryong tao na walang medical na degree ang nagbabahagi ng kaalaman na parang binuksan niya ang aklatan ng kaluluwa. Ang Theosophists na sina Helena Blavatsky at Annie Besant. Noong huling bahagi ng isang libo walong daan, ang mga mistiko tulad nina Helena Blavatsky at kalaunan sina Annie Besant at Charles Leadbeater ng Theosophical Society ay nagsalita tungkol sa Akashic Field. Inilarawan nila ito bilang isang banayad na enerhiya na nag-imbak ng bawat pangyayari, bawat kaisipan, at bawat intensyon. Inangkin pa ni Leadbeater na nakita niya ang Akashic Records sa pamamagitan ng clairvoyance, tulad ng panonood ng isang pelikula ng kasaysayan na naglalaro sa harap ng kanyang mga mata. Para sa kanila, ang mga records ay hindi lamang tungkol sa personal na nakaraang buhay. Ang mga ito ay tungkol sa pagbangon at pagbagsak ng mga sibilisasyon, ang nakatagong kasaysayan ng sangkatauhan mismo. Mga sinaunang mistiko, yogis at mga pantas. Sa India, ang mga advanced yogis ay sinasabing pumapasok sa napakalalim na estado ng meditasyon upang ma-access ang Akasha mismo. Inilarawan nila ito bilang isang espasyo ng liwanag, isang dagat ng kamalayan kung saan ang nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap ay umiiral ng sabay-sabay. Sa Tibetan Buddhism, ang ilang mga master ay pinaniniwalaang pumapasok sa tinatawag nilang isip ng lahat ng nilalang, na halos kapareho sa konsepto ng Akashic Records. At maging sa sinaunang Ehipto, nagsalita ang mga pari tungkol sa Hall of Records, isang mystical na aklatan na sinasabing nakatago sa ilalim ng Sphinx na naglalaman ng kasaysayan ng lahat ng kaluluwa at sibilisasyon.
Ang ilan ay naniniwala na ito ang kanilang paraan ng paglalarawan sa parehong katotohanan. Ang Aklat ng Buhay sa Biblia. Maging sa Kristyanismo, ang ideya ay lumilitaw sa simbolikong anyo. Sa Aklat ng Pahayag, sinasabi na ang bawat kaluluwa ay nakasulat sa Aklat ng Buhay at na walang anuman ang nakatago mula sa talaan ng Diyos. Siyempre, ang mga teologo ay nagbibigay kahulugan dito ng espiritual, ngunit ang mga mistiko ay nagmumungkahi na ito ay isa pang sanggunian sa parehong kababalaghan na ang lahat ng ating ginagawa ay naitala sa universal na alaala. Ngayon, tuklasin natin ang ilan sa mga kwento mula sa mga records. Isang bagay ang pag-usapan ng Akashic Records, ngunit ibang bagay naman ang marinig ang mga kwento ng mga taong nagsasabing nahawakan nila ang mga ito. Ang mga kwentong ito ay parang mga bintana sa malawak na aklatan ng kaluluwa. Mga pagbasa ni Edgar Cayce tungkol sa nakaraang buhay. Nabigkas na natin si Edgar Cayce, ang natutulog na propeta, ngunit mas laliman pa natin ang isa sa kanyang pinakakakaakit-akit na kwento. Isang babae ang lumapit sa kanya noon na may mga problema sa kalusugan na hindi masolusyonan ng sinumang doktor. Nang pumasok si Cayce sa kanyang trance, hindi lang siya nagsalita tungkol sa kasalukuyang buhay ng babae. Inilarawan niya ang isang nakaraang buhay kung saan siya ay isang priestess sa sinaunang Ehipto. Sabi niya, may mga panata siyang ginawa na bumabalot sa kanyang espiritu, at ang mga hindi pa gumaling na karmikong pagpili na iyon ay literal na nagpapamanifesta sa kanyang katawan ilang siglo na ang lumipas. Ang kanyang payo, kailangan niyang simbolikong bitawan ang mga panata na iyon at pagalingin ang mga lumang sugat sa pamamagitan ng pagpapatawad. Nakakagulat, nang sinunod niya ang payo ni Cayce, nagsimulang gumaan ang kanyang mga sintomas. Para kay Cayce, ang Akashic Records ay hindi lang espiritual. Praktikal ang mga ito. Taglay ng mga ito ang mga susi sa pagpapagaling sa kasalukuyan. Ang Hall of Records sa panahon ng near-death experiences. Isa pang uri ng kwento ay nagmumula sa mga near-death experiences. Maraming tao na namatay at nabuhay muli ang nag-uulat na pumasok sa isang lugar na eksaktong tunog na parang Akashic Records. Inilarawan ng ilan ito bilang isang malaking aklatan na may walang katapusang mga istante ng mga nagniningning na aklat. Sinasabi ng iba na nakakakita sila ng mga scrolls, mga holographic screens, o mga pader ng liwanag na nagpapakita sa kanila ng lahat ng ginawa nila. Isang lalaki na inatake sa puso ang nagsabi na nakita niya ang sarili sa isang bulwagan kung saan ipinakita sa kanya ng mga nilalang ng liwanag ang isang life review.
Hindi lang niya binalikan ang kanyang mga kilos, kundi pati na rin kung paano naramdaman ng iba ang mga kilos na iyon. Hindi ito paghuhusga, ito ay pag-unawa. Sabi niya, parang binuksan ang aklat ng kanyang kaluluwa. Hindi ba't parang ang mga records iyon? Mga kwento ng modern regression. Ngayon, sa past life regression therapy, inaangkin ng mga tao na nakakakuha sila ng mga sulyap sa sarili nilang mga records. Halimbawa, isang babae na may hindi maipaliwanag na takot sa tubig ang naghypnosis. Bigla siyang nakakita ng isang malinaw na eksena na nasa isang barko siya ilang siglo na ang nakalipas. Pinapanood itong lumubog, naramdaman ang malamig na tubig, at sa huli ay nalunod. Nagkaroon ng kahulugan ang kanyang takot dahil sa alaalang iyon, at pagkatapos ng sesyon, nagsimulang maglaho ang kanyang panghabang buhay na phobia. Iyon ba ay gawa-gawa lang ng kanyang imahinasyon? O binasa niya lang ang isang pahina mula sa akashic na aklat ng kanyang kaluluwa? Mga personal na kwento ng intuition at mga panaginip. Mayroon ding mga ordinaryong tao, marahil tulad mo, na nakaranas ng mga kislap ng mga records nang hindi man lang namamalayan. Isang bata na matatas magsalita ng isang wika na hindi niya kailanman pinag-aralan. Isang panaginip na napakalinaw na parang pumasok ka sa ibang siglo, ibang pagkakakilanlan. Isang biglaang koneksyon sa isang estranghero na parang nakilala mo na siya sa ibang buhay. Sinasabi ng ilan na ito ay mga pagkakataon lamang, ngunit ang iba ay naniniwala na ito ay mga alaala ng kaluluwa na lumalabas mula sa mga records. Ang nagbubuklod sa lahat ng mga kwentong ito ay isang karaniwang sinulid. Ang Akashic Records ay hindi lamang isang abstract na pilosopiya. Naramdaman sila ng mga tao. Nakita sila ng mga ito. Ginamit nila ang mga ito upang magpagaling, umunawa, at magising. Kaya sa buong kultura, Kristiyano, Hindu, Buddhist, Theosophist, at modernong mistiko, ang mensahe ay pareho. Mayroong umiiral na living memory field, isang kosmikong archive na maaaring ma-access sa tamang kondisyon, na nagdadala sa atin sa isang nakakaantig na tanong. Kung ang mga propeta, yogis, at mistiko ay maaaring pumasok sa aklatan na ito ng kaluluwa, posible ba para sa mga ordinaryong tao tulad mo at ako na gawin din ang parehong bagay? Ang sagot ay ganap na. Sa pamamagitan ng pagsasanay at intensyon, natututo ang ilang individual na pasukin ang kanilang sariling mga records. Madalas na kinasasangkutan nito ang tiyak na mga meditasyon, panalangin, o mga sagradong panawagan na dinisenyo upang itaas ang vibrational frequency ng isang tao at kumonekta sa akashic field.
Nangangailangan ito ng tahimik na isip, malinaw na intensyon, at pagpayag na tumanggap ng gabay. Ang mga karaniwang tanong na tinatanong ng mga tao kapag pinapasok ang kanilang mga records ay kasama ang, ano ang layunin ng aking kaluluwa? Bakit mayroon akong paulit-ulit na hamon sa aking buhay? Ano ang mga aral na dapat kong matutunan mula sa isang tiyak na relasyon o pangyayari? Anong mga karanasan sa nakaraang buhay ang nakakaimpluwensya sa aking kasalukuyang sitwasyon? Tuklasin natin ang mga sagradong pamamaraan na ginagamit ng mga tao upang ma-access ang misteryosong kosmikong archive na ito sa pamamagitan ng kanilang sarili. Halina't suriin natin ang bahagi ng self-access. Ang sinaunang paraan, katahimikan, paghinga at intensyon. Sinasabi ng mga mistiko sa buong kasaysayan na ang mga records ay hindi pinapasok gamit ang katawan, kundi sa pamamagitan ng atensyon ng kaluluwa. Sa India, ang mga yogis ay gumugugol ng mga oras sa malalim na meditasyon. Naniniwala sila na sa pamamagitan ng pagpapatahimik ng isip, pagkontrol sa paghinga, at pagpasok sa mga altered states of consciousness, maaari silang makipag-isa sa Akasha. Inilarawan ito ng isang yogi ng ganito, sa simula ay katahimikan. Pagkatapos ay isang walang tunog na tunog, tulad ng ugong ng uniberso. Pagkatapos ay lumalabas ang mga pananaw, hindi sa mga salita kundi sa liwanag. Ito ang kanilang paraan ng pagbasa sa mga kosmikong pahina, hindi sa pamamagitan ng mga mata kundi sa panloob na paningin. Ang modernong paraan, panalangin at ginabayang meditasyon sa ating panahon, ang mga guro ay gumawa ng mga paraan na maaaring subukan ng sinuman. Isa sa pinakatanyag ay ang Pathway Prayer, isang sagradong panawagan kung saan hinihiling mo sa iyong mga gabay na buksan ang mga records. Karaniwan itong nagsisimula sa pagpapatatag sa iyong sarili, pag-upo ng tahimik, paghinga ng malalim, at pagsasalita ng mga salita ng intensyon tulad ng ihinihiling kong buksan ang aking mga records para sa pagpapagaling, paglago, at katotohanan. Pagkatapos ay pumapasok sa isang meditative na estado na nagpapahintulot sa mga imahe, salita, o pakiramdam na lumitaw. Inilarawan ng ilan ito bilang panonood ng mga eksena mula sa isang panaginip. Sinasabi ng iba na parang may isang boses na bumubulong ng mga kaalaman sa kanilang isip. Ang astral na daanan, mga panaginip at mga out-of-body journeys. Isa pang daanan ay ang estado ng panaginip. Marami ang naniniwala na ang Akashic Records ay pinakamadaling maabot kapag ang ating malay na isip ay natutulog.
Iyon ang dahilan kung bakit madalas na nananaginip ang mga tao ng malalaking aklatan, mga nagniningning na scrolls, o nakikipagkita sa mga gabay na nagpapakita sa kanila ng mga nakatagong katotohanan. Ang ilan ay nagsasanay din ng astral projection, ang sining ng kusang loob na pag-iwan sa katawan upang maglakbay sa mas matataas na mga antas kung saan sinasabing naninirahan ang mga records. Iniulat nilang nakakakita sila ng mga templo, bulwagan, o mga aklatan ng liwanag na ginagabayan ng mga nilalang na tumutulong sa kanila na mag-navigate. Ngunit narito ang misteryo. Pinipili ka ng mga records. Sumasang-ayon ang bawat tradisyon sa isang bagay, hindi mo maaaring piliting buksan ang mga records. Sinasabi nila na ang mga records ay bumubukas kapag handa na ang kaluluwa, kapag ang intensyon ay dalisay, at kapag ang kaalaman ay maglilingkod sa paglago, hindi lamang sa pagiging mausisa. Ang ilang mga naghahanap ay gumugugol ng mga taon sa pagsubok para lamang magkaroon ng isang nagpapabagong buhay na sulyap. Ang iba naman ay hindi sinasadyang napapasok ito sa pamamagitan ng isang panaginip, meditasyon, o maging sa sandali ng malalim na panalangin. Ang mga panganib at babala. At narito ang isang bagay na hindi gaanong pinag-uusapan ng karamihan. Nagbabala ang mga mistiko na ang mga records ay makapangyarihan. Ang pagpasok sa mga ito ng walang paggalang ay maaaring magdulot ng pagkalito, mga maling pananaw, o maging obsession. Iyon ang dahilan kung bakit sinasabi sa mga naghahanap na magtakda ng malinaw na mga intensyon, katulad ng, hinihiling ko lamang kung ano ang maglilingkod sa pagpapagaling, katotohanan, at liwanag. Dahil tulad ng anumang aklatan, ang mga records ay naglalaman ng lahat, liwanag at anino, karunungan at trauma. Hindi lahat ng istante ay ligtas basahin. Kaya para sa iyo, kung nais mong subukan ito sa iyong sarili, narito ang isang simpleng panimula na maaari mong gawin. Lumikha ng isang sagradong espasyo. Magdim ng ilaw. Magsindi ng kandila at umupo ng tahimik. Patatagin ang sarili. Huminga ng malalim, isipin na may ugat na tumutubo mula sa iyong katawan patungo sa lupa. Itakda ang iyong intensyon. Bumulong o isipin, binubuksan ko ang aking sarili sa mga records ng aking kaluluwa para sa gabay at pagpapagaling. Pumasok sa katahimikan. Ipihit ang iyong mga mata at hayaan ang mga kaisipan na lumayo. Pansinin kung ano ang darating.
Maaaring ito ay mga imahe, salita, pakiramdam, o maging mga alaala na hindi mo kailanman tinahak. Huwag maghusga. Magmasid lamang. Sinasabi ng ilan na nangangailangan ito ng pagsasanay. Sinasabi naman ng iba na kahit isang beses lang na pagsubok ay maaaring magbunyag ito ng isang malalim na bagay. Bakit mahalaga ang lahat ng ito? Sa puntong ito, marahil ay nagtataka ka, bakit ko dapat pakialaman ang Akashic Records? Paano ito nakakaapekto sa aking buhay dito at ngayon? Ang sagot ay simple ngunit nagpapabago ng buhay. Ang Akashic Records ay mahalaga dahil ipinapaalala nito sa atin na tayo ay higit pa sa isang buhay na ito. Pagpapagaling sa kabuuan ng iba't ibang buhay. Isipin mo na lang ang pagdadala ng mga di nakikitang sugat, mga takot na hindi mo maipaliwanag, mga phobia na mayroon ka mula pagkabata, mga paulit-ulit na pattern gaano man kahirap mong subukang baguhin ang mga ito. Iminumungkahi ng mga records na ang mga pakikibaka na ito ay maaaring hindi nagsimula sa buhay na ito. Ang mga ito ay maaaring mga alingawngaw mula sa ibang kabanata ng kwento ng iyong kaluluwa. Ang takot sa pagkalunod na nagsimula noong ikaw ay tatlong taong gulang pa lang, marahil ay naugnay sa isang nakaraang buhay na pagkawala sa dagat. Ang agarang kawalan ng tiwala sa isang taong kakikilala mo lang, marahil ay isang alaala ng kaluluwa ng pagtataksil. Ang pagkahilig sa isang kasanayan na hindi mo kailanman pinag-aralan, tulad ng pagpipinta o pagtugtog ng isang instrumento, isang regalo na dinala mula sa ibang inkarnasyon. Sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga records, sinasabi ng mga naghahanap na maaari nilang matuklasan ang pinagmulan ng mga misteryo na ito, at sa paggawa nito, mabibitawan ang karmikong bigat na sumunod sa kanila sa buong siglo. Ito ay tulad ng pagbunot sa damo mula sa ugat nito sa halip na putulin lamang ang mga dahon. Ang kapangyarihan ng pagpapatawad. Isa pang aral na nakatago sa mga records ay tungkol sa pagpapatawad. Kapag napagtanto natin na ang taong nanakit sa atin sa buhay na ito ay maaaring naging ating ina, ating anak, o maging isang taong tayo mismo ang nanakit sa ibang buhay, nagbabago ang pananaw na ito, at nagiging mas madali ang pagpapatawad. Hindi dahil mas maliit ang sugat, kundi dahil nakikita natin ang mas malaking larawan. Ang Akashic Records ay nagpapakita sa atin na ang bawat kaluluwa ay gumaganap ng mga tungkulin sa mga kwento ng bawat isa, minsan bilang kaibigan, minsan bilang guro, minsan bilang ang siyang pinakamalaking hamon sa atin.
Pag-alala kung sino ka talaga. Ngunit marahil ang pinakamahalagang dahilan kung bakit mahalaga ang mga records ay ito, ipinapaalala nito sa iyo ang tunay na pagkakakilanlan ng iyong kaluluwa. Ikaw ay hindi lamang ang iyong pangalan, iyong trabaho, iyong mga pakikibaka, o iyong mga tagumpay. Ikaw ay isang walang hanggang nilalang, isang kaluluwa na may walang hanggang mga kabanata, walang hanggang mga aral, walang hanggang liwanag. At ang bawat karanasan na iyong tinahak, maging ang masasakit, ay mga sinulid sa isang mas malaking tapestry. Ang Akashic Records ang patunay ng tapestry na iyon. Ang mga ito ay ang salamin na nagpapakita sa iyo kung sino ka sa simula pa. At binubulong nila ang katotohanan na marami sa atin ang nakakalimutan na hindi ka nawawala. Hindi ka nasira. Hindi ka nag-iisa. Ikaw ay nasa isang paglalakbay, isang sagradong paglalakbay pauwi sa iyong sarili. Bakit mahalaga ito para sa sangkatauhan? At narito ang pinakamalaking misteryo sa lahat. Kung ang kwento ng bawat kaluluwa ay naitala, kung gayon marahil, ang mga records ay hindi lamang tungkol sa iyo. Sila ay tungkol sa ating lahat. Bawat gawa ng kabutihan, bawat aral ng habag, bawat paggising ng isang tao ay nagdaragdag sa aklatan ng sangkatauhan mismo. Kapag ikaw ay gumaling, ang sangkatauhan ay gumagaling. Kapag ikaw ay nagising, ang sangkatauhan ay nagigising. Iyan ang dahilan kung bakit mahalaga ang Akashic Records, dahil hindi lang sila ang alaala ng iyong kaluluwa. Sila ang alaala ng uniberso na natututong mahalin ang sarili nito. At kaya ang huling tanong na iniiwan ko sa iyo ay ito, kung maaari mong buksan ang iyong mga records ngayon, kung mababasa mo ang katotohanan kung sino ka at kung sino ka sa hinaharap, handa ka bang harapin ito? Dahil ang aklat ng iyong kaluluwa ay naghihintay. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay natin sa hiwaga ng Akashic Records, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at share sa iba, para mas marami pa ang magising sa mga lihim ng ating kaluluwa.